Sa number five, Negros Power maga-install sang automatic circuit recloser agud mapahaganhagan ang uh, mga maapektuhan sang uh, mga konsumidor kung may ara sang brownout. Yari ang report. Kada may mag-trip off nga linya sang kuryente kag bisan may yara sang scheduled maintenance operation, masami linibo nga mga konsumidor ang nagakaapektuhan sang brownout. Gani nagbakal na sang forty ka mga automatic circuit recloser o kon A C R ang Negros Power nga ginasuguran na install sa mga feeders agud mapahaganhagan ang kasubo nga mga problema kung may brownout. Suno kay Negros Electric and Power Corporation President Ruel Castro, paagi sa mga A C Rs iga sectionalize o kon sarang mapahat-pahat sa tatlo ka mga linya ang supply sang kuryente nga gikan sa mga feeders pakadto sa mga household.
There are forty-five, uh, forty-four feeders, and now we're already hitting about eight or, or uh, actually about twelve, no? Uh, with those na ano to. So we're already uh, uh, around twenty-five, twenty, twenty-five, twenty-eight percent. So uh, over the period, since the forty were already ordered as they come, no, then we will be installing them. No? So hopefully before, or I would say by the first quarter, uh, we should be done with the ano, uh, with the installation.
Thank you, sir. May fifteen tanan ka mga feeders ang unahon nga takdan sa mga A C Rs. Nalakip na diri ang mga yadtong ginakabig daan na kag may mga linya nga masami naga-trip off. Sa bulig man sa iga-install nga mga A C R sa mga feeders, sarang matrace ang Negros Power ang mga kaso sang kinawatay sang kuryente nga masami nagaresulta sa low voltages nga amo naman ang posible makaapekto sa mga appliances sa mga consumers. Wala ginlipod ni Castro nga sa karon may mga barangay kag pati na commercial establishment ang ila napatod nga nagapangawat sang supply sang kuryente.
We already identified some barangays that are actually on sixty to seventy percent pilferage. No? Uh, may mga napasukan na tayo ng mga barangays, uh, meron na tayong mga tao na nabato na, no? Meron na tayong mga personnel na uh, hinarangan, no? Mga nasigawan, no? Uh, but again, we are not deterred by that.
Gindugang sang tagdumalahan sang Negros Power nga ang installation sa mga A C Rs kabahin sa ginapatuman nga five-year rehabilitation kag development project agud mas mapaayo ang pagserbisyo sang distribution utility sa mga konsumidor.